Matapos ang Bagyong Tino at Bagyong Uwan, naging aktibo ang Department of Health sa pagtutok sa mga evacuation center para mapigil ang pagkalat ng tigdas.
So ngayon, meron tayong mga bagyo, Tino, Uwan, at madami tayong mga evacuation center na siksikan sa mga bata na nanggaling sa iba't ibang bahay. Hindi lahat nitong batang ito ay bakunado. Isa lang dyan sa walang bakuna, magkaroon ng measles or rubella, magkakalat po kaagad yan sa ating mga siksikan na evacuation center. Kaya ang aming mga medical teams ng Department of Health umiikot na sa ating mga evacuation centers at namimigay ng libreng measles rubella vaccination.
Yan ang tinig ni DOH Secretary Ted Herbosa sa tala po ng Department of Health mula January hanggang Nobyembre ngayong taon. Umabot na sa kabuang 4,718 ang kaso ng measles, rubella o tigdas sa bansa. Mataas ito ng 37% sa 3,434 na kaso noong 2024. Tinatayang 73% sa mga naiulat na kaso ay mga hindi bakunado at karamihan ay mga batang 5 taon pababa. Sa kabuang bilang naman, 118 ay kaso ng rubella o German measles na mahigit doble ang itinaas mula sa 53 na kaso noong nakaraang taon. Nananatiling sapat ang mga bakuna kontra sa tigdas at tigdas hangin sa mga health center at nitong Biyernes lamang po ay dumating pa nga ang karagdagang 2 milyong doses ng measles rubella vaccines sa bansa.
Sa usapang pagbabakuna, lalo na sa tigdas at rubella, yung ating MR vaccine or measles rubella vaccine, marami po tayong supply nito at binigay na po natin to sa ating mga local government unit. So ito po ay dapat makikita natin sa mga health center na para maibigay ng mga nangangailangan na wala pang bakuna. In fact, napag-usapan namin sa DOH na next year, mag-uumpisa tayo ng Measles Rubella Supplementary Immunization Activity or MRSIA. Ito ay para mahabol namin yung mga porsyento ng kabataan below 5 years old na hindi pa nakatanggap kahit isang bakuna.
Samantala, yan po ang tinig ni Secretary Ted Herbosa at pinapaalalahanan po ang ating mga kababayan na kung sakaling magkaroon ng sintomas ng tigdas ay agad na magpatingin sa pinakamalapit na healthcare center.